Si Mama po ay nagwawalis dito sa loob po ng palaisdaan.
Loob ng kubo.
Si Mama po ay nagwawalis dito sa loob ng kubo. Mamaya po ay magbabanana kayo.
Wow, wow!
Ah, napakalamig ng tubig. Tamang-tama at mainit.
Kukunin ko na yung dala.
Laging magyeyelo.
Nag-yellow, Daddy.
Oo.
Nagaliwalas bigla nung nawalis na ni Mama.
Video.
Nahinog na po yung saging na tiniba po namin ni na Bossing nung bago po kami lumuwas ng Maynila. Ay lulutuin po namin ito mamayang banana cue. Yun pong iba ay amin na pong inilaga kagabi. Ay ngayon naman po ay banana cue ang luto namin dito. At meron din po ditong mga kamyas. Nahihinog na po. Sinamilot po ay namulot ng pilaway. Ay bayan po at nagtatatak.
Mhm. Oh, Mama, pwede po. Say,
Oo.
alam kong favorite mo din.
Wow, sarap. Oo.
Kapag lagi pong pupuntay, mamumulot muna dun sa labas.
Oo, parang maraming laglagan eh.
Masarap lang naman pong kainin eh.
Mm.
Malinamnam.
Mm. Yan po si Welch at may dalang tubig na inumin.
Ayun na may isa na page na laang.
Dumating na si Daddy, may dalang tubig.
Ah, magaan lang ay pero sa layo na pagdating dito, oh, pabigat ng pabigat.
Oo.
Yeah.
Makahingal din ano eh. At bayan po ang mga aso, si Silver Nicolog, maigi ang higa sa lupa. Gustong gusto nila diyan sa lupa. At ang ginagawa nila, kinu kinukutkot yung lupa at saka sila nahihiga.
Malamig. Gawa ng malamig. Ayun ay sinerch ko.
Mm.
Ay dagwa ng silikulugay ginayon dito sa amin. Ay di sa labas ay nagkukut-kut at doon ay higa.
Mm. Mm.
Ay sana isip ko sabi ng matatanda ay masama daw yung pangitain.
Oo.
Mm.
Pero sinerch ko ay ang meaning daw na oh, na ay parang territorial iyan. Halimbawa ito, teritoryo na nila iyan.
Mm.
Ang pangalawang reason, dahil mainit, malamig dito sa lupa.
Oo.
So pag nagkutkot sila, medyo malamig comfort.
Kaya nga, dati noon ay si Silver ay hinahandaan ko ng karton at para doon mahiga.
Oo.
O, Tsaka nil- nilalatagan ko ng damit.
Ay, ayaw nila. Oo.
Ay, ayaw, at ang ginawa, nginat, ngat, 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 pinira-piraso, <laughs> pinaglaruan.
Oo.
At ang ginagawa, ganayan, kinakalkal yung lupa at doon hihiga.
Mas malamig gusto nila yung malamig. Ganyan. Ay na yung unang araw, ini.
Oo.
Nung unang araw, hindi kayo nakaalis na, natid ko kayo. Ay, brand out, di ba ga?
Mm, pa Maynila.
Oo, brand out.
Oo.
Nung graduate ni Milot.
Oo.
Ay, hanggang gabi. Ito naman si Kulog, ay kami nandito ni Janet, ay humabol.
Milot, buksan mo nga. Oo.
Ay, di nandoon na sa kalsada, malayo na, hindi ko na maipabalik.
Okay, inom.
Ay, sinakay ko na, at doon na natulog sa bahay.
Oo.
Ay, ano, kay si Baro na yung kwento, ay na yung naiwan daw si Silver. Ay, ho, ay gabi na raw, ay nakikita daw niya. Siya daw hindi makatulog at siyempre brand out.
Mm.
Aba si Silver daw ay nakakailang balik doon, oh.
Sa labas.
Sa Pilawa, sa, doon sa labasan at alas 11 na daw ay oo, sinahanap daw si Kulog.
Oo. Babalik dito, tapos babalik uli doon. Babalik dito, babalik uli, uli doon.
Eh, nakawa na ako napa.
Parang nalungkot si Silver, han eh.
Oo, ako napawa kay Silver at abay siyempre.
Eh, bet nasa baga na yung sikulog?
Ay sumama nga sa para sa inyo.
Magkabady ang dalawa eh.
Ah.
Sumama.
Sumama na si Kulog doon sa bahay.
Isang gabi doon, no, sinakay ko na.
Eh, kaya binalik mo na uli.
Ay si Silver ako napaawat si siguro ako ba nasa na kaya nag-iisa na.
Ay di binalik mo uli si Kulog.
Abay, oh, nilagay ko na ulit. Ay si Kulog na may nandito iyak-iyak, di parang miss na miss din. Oo, inikot. Yung dalawa kahit wala si Bossing, nakita ko ba yung dalawa yung nag-iikot doon?
Iniikot yung basig, yung pilapil.
Oo. Oo, ba na si Bossing ini.
Nakalimutan ko na yung aking dala. Pasan ko na itong dalawa eh.
Ah, ano ka na tigil malilimutin ah.
Ay lang kasi tasayo box ay.
<laughs> Kaya pala binalikan mo.
Oo.
Ano, mama? Mama, pait naman ng pilawin ayun.
Ay magkabady, paano mo na isasama si Kulog? Ay malulungkot si Silver.
Gusto na isama ni Janet, ay kami pa Singapore.
Oo.
Ay wala naman doong magpapakain.
Oo.
Ay dito na may nakita naman namin si Kulog. Eh, kaya siguro si kaya siguro pumayat. Ay takbo nga ng takbo.
Oo.
Abay ka ako na may kahit eh, makailang Oo, kahit ako'y makailang takbo rin, nakipilit ko yung tiyan ko lumiliit na rin kami doon.
Aba yan, may laging busog dito. Kaya laging ang sinaing namin puno. Oh. <laughs>
Sobrang layo ng lakarin tito, honey.
Nakailang balik ako dito. Oo. Aba. Ay pero ma- maganda kay Kulog at malalakas yung ganito ah.
Ayo ha. Oo.
Kahit yung tiyan ay hopya, kaya na ako'y umano, nagkamasil. Nagkamasil si Kulog.
Ay di, iwan muna si Kulog.
Okay. Oh, dami ho, mama.
At nang may kabady si Kuan, si Silver.
Ay, oh, pa Singapore.
Meron naman po.
Malulungkot si Silver, hahanapin si Kulog eh. Nawawala yung kanyang katropa.
Abay, oo, oh, ito yung, oo, sayang.
Oo nga, honey.
Ano ito yan?
Pipiliin lang yung may kain ng ano, ibibigay na sa manok.
Oo.
Ah, kumbaga may tinatanggal mo muna ang electric fan doon sa kwarto namin.
Ako nababatunay itong kuwan.
Oo, nung wala kayo.
Ah.
Sa second floor. At isinasabit.
At mainit ito.
Aba, hindi yun malalaglag dito ah.
Oh. Saan?
Saan mo ba kayo sinasabit?
Abe, pinakuan ko diyan.
Ay, parang mababaw ang pako.
Hindi.
Ha?
Parang mababaw.
Aba, oh, ba't bababaw?
Ayos nga eh, kahit na ano dito.
Oo, oh, ba ito?
Paano iyan? Oh, ano mo yung
Ano?
Oh, ganun lang.
Ay, ayusan eh.
Oo.
Ay, maganda nga. Pag-araw ay nade yan.
Oo, nariyan lang.
May sig May signal na po, mama.
Tamang-tama, honey. Ah, may signal na dito sa loob. Ay, dati no, eh, walang...
Kaso i- ihahanap pa namin ni Kuya Emil.
Oo, para mas
Ay, dapat ay maitaas pa yung
Hindi
Ito ah.
kuwan.
Doon yata ang malakas ang
kaya aking inilabas ah.
Oh, marami pang wire na sobra.
signal.
Mahaba pa.
Doon yata ang malakas ang signal, tito.
Ah, dapat ay mas maitaas pa yung ano. Dito ah, malakas ang signal, di yan.
Ano eh?
Kaso dapat ay taasan ng ano ah, kawayan. Ayan po at naka, anong tawag dito, White?
Signal booster.
Signal booster.
Oo. Gawa ng walang signal.
Ayan po at nak... Oo. Nakakabit na po yung aming signal booster. Thank you po, Sir Glenn. Nagkaroon ng signal doon ah. Kaso medyo...
Pero pawala-wala. Mayroon, wala. Siguro pag nagkakaulap, nawawala.
Oo. Ay dito malakas ang
Kaya ihahanap.
Ah, dyan, dyan, ang magandang signal.
signal ah. Hahanap na lang natin ng bago.
Oo, ihahanap.
Namiss ko po dito sa fish pond. Three days po kami ditong nawala.
Ay, hindi nadala yung upo. Ano?
Sabi pa naman ni Milo tayo.
At si Bossing po ay nag aayos po ng kanyang lambat dito ah. Para saan yung lambat na iyan, Bossing?
Gagawin ko dun nga.
Ah.
Hulihin ko yung mga tilapia.
At si
Tatry kong ihanap ng signal.
Tikat ako ay pupunta kay Andres.
Nawala na yung batong pagpukpok ng pilawang.
At si Andres ay nandito po. Nandito po sa duyan.
Kakatapos lang magmukbang.
Wow, ay ganda ng view dito, Andres. Andres. Mamimiss ni Andres itong duyan pag umuwi na ng Tagaytay. Yan eh. <laughs> Napakaginawa nga naman dito, ha.
Ganda pati ng view dito.
Ganda na ng view, sarap pa ng hangin, Andres. At kahit umulan, may araw, ay uha, may bubong. Andres! The Pogi! Umiitim na si Andres! <laughs> Nung kadadating ay puti-puti, parang gatas. Ay ngayon ay uha.
Nakakita ng bata, ay wala na.
<laughs> Umiitim na.
<laughs> Wala na yung Amerikano dito.
Taong kubo, taong pispan, ay. Hindi na mukhang anak ng Amerikano. <laughs> Umiitim na si Andres. Kala ko may duyan dito ay kinabit si ano ah.
Si mood po.
Tinanggal na uli yung isa.
Ah, ah, inaano na din ah.
Andres! The Pogi! <laughs> Andres!
May kasag pa pa dapat, hindi yan. Hindi, hindi nila na eh.
Pogi! Sarap di yan tumambay, Andres. Ha?
May kasag pa yatang mga...
Ano ba kayang ginagawa mo, bossing?
Bintol.
Ah, ganyan pala yun.
Lalagyan ng pabigat tayo. Para yung tilapia itong maliliit ah.
Oo.
Mahuli.
Hulihin ko. Papakain ko sa alimango.
Ganyan pala ang bintol. Andres! Pogi!
Kunin mo si Andres, mama.
Aba, ay maitim na si Andres.
Mama, kunin mo si Andres at ibigay mo sa akin.
<laughs> Andres! Maitim na si Andres.
Mama, kunin mo si Andres, bigay mo sa akin.
Ibigay mo raw kay Camelot.
Pogi! Pogi, Pogi!
Yun mo lang ba
Turuan mo kung paano magpogi. Parang pipikit-pikit ka, tapos para gayahin ka niya.
Pogi, ganito, bebe, oh. Bebe! Bebe! Pogi! Pogi!
Ah.
Pogi!
Ugat si Silver ay tig 3, ano?
Pogi, dali! Pogi!
3 ml.
Pogi!
3 ml.
Ayan po, at magpapainom po si Janet at si
Yan.
Kay Kulog, daddy.
Kay Kulog at kay
Ang tugo ko.
White ng vitamins ng mga aso.
Silver. 3 ml, yan.
Dito pala White ay may virus.
Ay, hindi naman confirm, pero base sa mga sim symptoms na yung tuta, ay
Oo.
Daddy, papainumin ko na si Kulog, ha?
iga na yun. Oo.
Ba-vlog mo pa ba ako?
Oo.
Kana Kulog. Mm! Ikaw magpainom kay Silver, ha?
Oo, ayan po si Janet at nagpapainom.
Hibas!
Kulog.
Abo, abo.
Aba.
Wala na po si Taib.
Mami, ano, marunong ka?
Oh, wala na si Taib.
Mm.
Si Kulog ay naninibago sa akin.
Si Hibas na lang. Nung daw ang dumating it, ang papa kagabi, si Hibas ay naiyak.
Silver.
Silver, halika dito, silver, silver.
Silver?
Silver!
Silver! Silver!
Oo, ano kasi ano?
Silver, silver.
Silver.
Kulog daw ha, kulog.
Yung palang gano'n yung virus white ay nakakahawa sa mga aso.
Oo, pero hindi sa tao.
Sa aso lang.
Oo.
Close
Silver.
Kawa naman si Taib.
Silver.
Tagpi.
Hmm, ayaw mo na.
Saka si Tagpi.
Oo, boss.
Kasis mo ito eh.
Masipag pa naman din at pala sunod sa Kuya Emil yun. Pag ah, gagala diyan sa fish pond ah, ay
Ay, oo nga.
Kagabi ang kasama-sama ko yung dalawang pusa.
Painom na ng vitamin.
Tapos yung tuta, mami, si Hibas ay 1.
ano.
Kay Hibas ay 1 ml.
1 ml. Halika dito.
Hibas 1 ml.
Pero yan naman po ay may ano na, nabakunahan na white honey. Eh, kailan daw uli ang bakuna nila?
Halika dito. Oh.
4 ml.
2.4.
Ah. Yan yung
Pwedeng isabay. Tapos ito yung mamaya, ah, eh.
ah, ah.
Ito kay Hibas.
Kay Hibas yan.
Chi, chi, chi,
0.4 daddy.
Ah, 0.4 lang.
Ah.
Ano yan, ipapaubos?
chi,
7 days ate.
7 days lang naman.
Ngayon ay ika ah
Ah, ay,
4, 4 days.
4 days.
four days. Ay, di alin, ituro na lang ninyo sa akin kung alin din yung pang, kung anong oras ipapainom.
Oo. Hibas, halika dito, Hibas. Aba to, to, sumiglo. Ay, ito dati parang, ano na, oo.
Oo nga. Parang malungkot na rin.
Pumunta siya, tapos nagsuka na siya eh. Nagsuka yan.
Nakakita yung nakarecover.
Ayan na po, pinapainom na si
Sa gilid daw laang.
ah, sa gilid.
Para hindi sila maayan.
Masikmukan na.
Oo.
Eh, Mamaya na ulit, ate.
Mamaya ulit yung dalawa. Eh, hugasan ko ah.
Hugasan sa tubig alat.
Ito ay dalawang scoop ay sa isang baso.
Oo.
Pero ito na may everyday drink nila kaya kaunting-kaunti lang yung dalawang scoop pero sa isang
Nilalang.
Oo.
container na. Ibig sabihin kakaunti lang amount para hindi lang sila laging hina.
Para makarecover sila.
Mm.
Oo, para hindi sila dehydrated.
Dehydrated sila.
Aba, ito, aka, nung unang dala ko dito, akala ni Baron ay kay Andres. Hindi alam ay sa mga aso.
Oo. Inuman nila ni.
Ayan na, ay, oh, ito na.
Oo, iya, para din naman na.
Gusto nila.
Meron palang ganyan, hani. Ay kami nagpapainom ay sa pinutol na Wilkins.
Oo. Oo, yung, oh, yung customized ni Kuya mo.
Yun ang kawan.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ay pala may ganayan.
Oh. Iya, wait.
Yeah.
Iba. Nag-iiyak na sila.
At dito po kami magtatanghalian. Meron po kami ditong pritong tinapa at saka tuyo.
Nag-istorya namin tatay.
Napakabango po ng amoy.
Sabi ni Laylay tatlong taon pala.
Nakakagutom.
Oo.
Ayan po at nakaluto na po tayo. Meron po tayo ditong nilagang karning kalabaw na nilagyan ko po ng okra tsaka ng repolyo.
Si Bunso pati ka nag-iistorya na, nakatulog na siya eh.
At ito yung mabangong ng kanina pa namin naaamoy na talagang nakakagutom. Tuyo at saka tinapa. Yan, kain na tayo.
Sige.
Milot yung ano, suka. Ah.
Kain na natin.
Kain na po tayo. Kain na, bossing. Kain na, Adyaw.
Kain na na.
Ano paan?
Ay, ay, walang kutsara tayo. Ito ah, hindi nalagyan. Mm.
Hindi kayo mga kutsara.
Ulam ninyo ni Kawan.
Oo.
Kain na po. White ka, umamaya ka.
Ito ako, Chara.
Ito, mamaya.
Mm.
Wala kayong dalang sili.
Mm.
Kapasigang.
Kain mo na po.
Ako magpapagtuyo.
Wala dito natubong sili, ano.
Naiwan ko pala yung aking monopod.
Siling labuyo.
Wala nga palang sili.
Ano yun ah? Suka.
Oo. Sukan sasa.
Mm.
Wait ba?
Suka rin yun, ah, honey. Namiss ko ang ulam natin dito.
Mm. Ano mga ulam niya doon, ate?
Kaya, sabi, laging chicken.
Lagi pong chicken.
Kaya sabi ko tayo magsabaw naman at saka magtuyo.
Laging, laging dry.
Oh.
Mm.
Lagi sila doong dry.
May sabaw din naman kami sa Chowking.
Ah, oo.
Yun nakabukod ang sabaw.
Pero walang kwan ah.
Max.
Ano ba
Sa Max, oh.
Ah, Max, bagay Max nga pala.
Si Gio, kumain na nga pala yun, honey. Ayan po si Milot at mag tatalop na po ng saging para sa pang banana kayo.
Kami tinatatawag kanina ay. Ang kinakita ko si Dayan.
May langis po baga tayo mama?
Oh, marami.
Ay, nakangiti sa akin. Galing na.
Sabi ko,
Kaya kami tinatanong, kaya kami nagpunta pati yung kuryente.
Kasi nga ako pupunta sa inyo. Abay sabi ni, baka pag ako na mapunta, hibas naman pala ito kanina. Ay di ako napunta kay Dexter. Lilinis na rin sila.
Mabilis pong balatan ng
Madami pa nadali sa inyo.
Pala maraming alimango sa
hinog kaysa po dun sa hilaw.
Eh, di po hila yung kanyang kwan.
Dikit na dikit po yung kapag hilaw.
Oh, hindi ho.
At ito po, nakaluto na po ng banana kayo.
Akin to mama.
Nagkakain na po kami.
Sarap.
Sakto ang pagkahinog eh. Ito yung ating tiniba nung isang araw nung bago kami
Ito talaga. Kaya nga, bago kayo umalis
Mga hinog na po.
lumuwas.
pagbalik ay.
Hinog na. Hinog na lahat.
Natatakluban po ng motor. Oh. Kaya hindi rin po napan napansin nila dito.
Ah. Kain po.
Yan, ano kayo?
Ganito lang ang meriendahin sa probinsya.
Doon na may laging may manok. Lagi ako doon na may nakikita manok na pakyat-akyat.
Andres! Mga misay, si Andres ay kakain na rin ng banana kayo.
Pwede na ba siya ng ganyan saging ate? Di pa, no?
Ma, hindi pa, mabigat ito sa tiyan. At ayan pa.
Oo ba? Wow.
Marami pa pala yun.
Ay, ipagbukod mo na si ano, si Nini Kim saka si Idro. Aba, ay para may mga...
Ay, doon sa kas... Oh, ay oo nga.
At madami ako sino ang kakain na yan. Ay, ang isang banana ko yung dalawa lang. Pwede ako may isa pa.
Ay, busog ka na.
O, aba, hindi ako may isa pa. At ako naman nakakaisa pa lang kanina.
Abay, marami naman yan. Kahit magtatlo ka pa.
Ah.
<laughs> Kahit tigtatatlo.
Makunat siya.
Honey.
Silver. Kulog, sit! Sit! Kulog!
Nagpapakain si Janet ng
Kulog, sit, kulog, sit.
Sit!
hotdog ng mga aso.
Kulog, oo, nakalimutan na mag-sit ni Kulog.
<laughs> pag, pero pag ikaw nag-utos ay nasit iyan.
Oo. Kung si Janet ah.
Si Andres naman po ay nakaka... Ah, si Andres. <laughs> si Kulog na ah, si Silver. Si Silver.
Ay, nakakain na.
Kadalawa na.
Tapos na si Silver.
Ah.
Yan po ay merienda din nila ng mga aso, hotdog.
Yan naman ay pandog talaga.
Oo.
Yan ay hindi yung hotdog natin. At yan ay dog food talaga.
Beef.
Ayan, yes.
Ah, ito yung beef plate. Beef.
Yan ay raw. Raw beef.
Hindi ko na mabuksan.
Gustong gusto yan ng mga aso.
Oo. Ay, no, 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 no. It's dirty.
Kala, mahirap siyang tanggalin.
Yun nga lang.
Mahirap nga po.
May nabili ako na madaling tanggalin. Ibang brand.
Ah.
Ito ay mali yung brand na nabili ko. Sa
At kaya agawin.
Tagpi. Kain na tagpi.
Save us.
Kain na.
Ibas?
Ah, hibas. Hibas.
Silver!
Nainom si
Si Silver naman ay.
Si Silver ang kukuha.
Hibas.
Ay, mamaya.
Silver no. O, painumin mo muna.
Kainom pa. Kainom pa.
Lumakas si Ibas nang dumating si Bossing.
Nung daw nga dumating si Bossing, ayak daw ng ayak iyan. Para nakahanap ng kakampi.
Kain na. Ibas, halika.
Aba.
Tumago si Ibas.
Yun ang sinusubuan ng kuya.
Oo, oh, dyan na yun.
At parang ayaw pa niya na eh, hindi niya masyado pang gusto. Ayan po at si Bossing ay magpapain ng mga bubo. Meron po ditong isdang tamban. Ito po ay binili ni Bossing kanina. Yan po ay papakain po namin dun sa mga alimango. Tapos nag ah, lalagay na rin po si Bossing ng mga pain po dito sa bubo ah. Magpapain na din po. Yan po yung kanina pa ni Bossing binili, nilagyan lang po ng yelo.
Ilan ang papainan mong bubo?
Ano, pahinga ko pa yun ah.
Saan ka magpapain? Doon sa may mga limang. Isang bubong ditiklop ay isang perasong isda. Ilan lahat?
Isa sa itong may pain ah. Ito ay walo, napapain ko.
Ayan po, at magpapain na po si Bossing. Yung isa, hakutin mo pa.
Puro na ito.
Ah. Ay, di magbabalsa ka pa di yan. O, dito mo lang sa mga gilid-gilid. Namatay po yung aking tanim ditong papaya ah. Gawa po ng sobrang init. Natuyo. Parang yung aking mga kuway natuyo na rin, honey. Yung aking kangkong. Aba. Uha po, ah, natuyo na rin po yung iba. Pagkadating namin, galing Maynila. Ayan po agad si Bossing. Paspasan na uli ng trabaho dito sa fish pond. Ngayon po ay high tide. Hindi na po ako sumama kay Bossing sa pagpapain po ng mga bubong titiklop at ako po'y magpapakain na lang po ng mga bangos. Si Bossing po'y nagpapapasok ng tubig. Oh, grabe. Aba, natalo. Tatlong araw din po ako hindi nakapagpakain ng bangus. Namiss ko po ang ganito.
Pagulo na sila. Oh, sige, pakabusog kayo ha. Pag si Bossing po ang nagpakain ay si Bossing ay naikot po hanggang doon sa dulo. Doon po si Bossing oh, nagpapain po ng mga bobo. Yung ibang na doon, magka, hinayang ko papunta rito. Bayo na po si Bossing ang nagpapakain naman po siya ng alimango. At ako naman po dito sa mga bangus na maliliit magpapakain. Ayan po si Bossing. Saan ka naman magpapakain? Ah, dito naman. Sa irrigation. Saka sa dulo ng irrigation. Ah, papakain po siya ng alimango. Tingnan mo yung aking sinabugan diyan ng kuwan. Sinabugan ko ng pagkain ng bangos. Bali si Bossing po ay nagpapakain pa ng mga ah, mga alimango. Ayun lamang po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!